Matuwa ka at magalak, O Birheng Maria, Alleluia, sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon, Alleluia. Manalangin tayo, O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristo ang Panginoon namin, ay minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina, ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan din ni Kristo ang aming Panginoon.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain nawa kayo ng dakila at makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Ialay na po ang Santa Misa, humayo kayong mapayapa.
Salamat sa Diyos.
Sa Birhen!
Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen!
Ang magiging ruta po ng aming prosesyon ay Main Rizal, lalabas po ng Oven, baba na po ng Gonzales, diretso po ng Burgos hanggang sa may Igiban, akyat po ng Up and Banyo din simbahan na po.
Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen!
Sa Birhen! Sa Birhen! Sa Birhen!
Sa Birhen! Puri sa mahal na Birhen. Sa Birhen! Biyernes nang makita ka. Sa Birhen! Linggo nang iahon ka. Sa Birhen! Sumayaw ng tuturumba. Sa Birhen! Puri sa Birhen Maria. Sa Birhen! Rumba, rumbay sa Birhen. Sa Birhen! Rumba, rumbay sa Birhen. Sa Birhen! Rumbay ating sayawin. Sa Birhen! Puri sa mahal na Birhen. Sa Birhen! Sa Birhen!
Sa Birhen!
Sa Birhen! Mariana, matuwa tayo't magsaya. Sumayaw ng tuturumba, puri sa Birhen Maria. Rumba, rumbay sa Birhen, matuwa tayo't magaling. Rumbay ating sayawin, puri sa mahal na Birhen. Biyernes nang makita ka, Linggo nang iahon ka, sumayaw ng tuturumba, puri sa Birhen Maria. Trumba, trumbay sa Birhen. Trumba, trumbay sa Birhen. Trumbay ating sayawin, puri sa mahal na Birhen. Sa Birhen, sa Birhen. Sa Birhen!
Sa Birhen!
Palabas na po ang ating mahal na Birhen ng